Grabe oh.
Of course, everything we set up for you.
Ikaw, ano gusto mo? Di ba first time mo makakahawak ng libro? Supported sa mga new business venture nila. Ano mas napupusuan mo dito sa dalawa?
Eto na sir, magkano sir yung price?
560 tayo, boss.
Sagad tayo. Sarang mo naman 550, bossing.
Target na yan. For today's video, pupunta tayo ngayon sa Q de Parfum. Meron na silang shop.
Bago ilang...
Tsaka mamimili tayo ng mga pabango. Siyempre, bibilang ko dito si Pareng Makoy ng pabango.
Ah, tayo na, yan.
Kasi medyo ano na eh.
Ala. Oh, may baby.
Tara guys, samahan niyo ako. Punta natin sila. Lumaban eh. Long time. Ito yung may-ari ng Q de Parfum. Brother, ano name mo?
Chino.
Ayun no, grabe.
Boss!
Kamusta?
Long time, long time.
Long time no. Grabe oh, nagulat ako agad. Ang dami mga pabango.
Of course, everything we set up for you.
Brother, name mo?
John Dale.
John Dale. Ano maano mo sa akin dito ngayon?
I will be showing you something very special.
Ito. Ito for Boss Makoy.
Blue Talisman. Bro, ito heads up lang ha. Pabango to niyan ni Hype yan. Kino-combine yan ni Hype with Vibrato.
Vibrato.
Wala akong makita.
How much to?
We're selling that for 15,500. Ang maganda dito, yung ingredient na included dito is may kasama siyang Ambrofix. Yung Ambrofix is something that makes the perfume last really long. If you spray it here sa skin mo, after 10 minutes or 5 minutes, biglang ba't sabihin mo, "Uy, wala nang amoy." Yung pala, your nose blinded already. Meaning you've become immune.
Nag-adapt talaga.
People around me will still smell it.
Yes, they'll smell, yes.
Saan pala yung mga pinareserve ko?
Ito.
Ayun!
Yun.
Dami mong pinareserve ah!
Isa yung pinakita ko sa inyo, yung sinend ko sa inyo.
Valaya. Boss, try nyo.
Ayun. How much is this?
12,500.
Go na. Kuha ang to.
Ikaw, ano mo? Meron kayong Johnson & Johnson?
Green tea.
Johnson & Johnson, pang baby. How's business?
Doing good.
Everything's good?
Everything's good, yeah.
Grabe. Ang kukunin ko ngayon, sure ako dito sa mga to. This one, I want this, and I want this. Kasi ako actually, I really want perfume talaga. I really love perfume. Kumbaga si Hype, mga pen. Si Pareng G, mga art. Ako, perfume. If you have seen my collection ng perfume, halos mga 20 to 30 pieces na yung perfumes ko.
Wow, grabe.
Give me my prices.
Ito, Valaya 12,500. Blue Talisman 15,500. Hibiscus Mahajat 14,500. Vanilla Powder, I'm selling 10,500 kay boss.
Oh.
Then Side Effect, I can give it to you for 11,500. Wondrous Flight. Similar siya with Vibrato, but Vibrato is much more brighter. This one has a leather undertone.
May libro ka na. At least, di ba first time mo makakahawak ng libro?
Ha? Sorry, ano yun? You calling me? Oh, di ba? Talino ko tignan, di ba? Okay nga.
Wondrous Flight.
I mean, one the best.
Dan Vibrato.
How much is that?
11, boss.
Dahil sa libro, bibili natin yan.
Ano nga gusto mo?
Ito tayo.
Ayaw mo na nito ng vibrato?
Pwede ba dalawa?
Kaya mo. Bibigyan na lang eh, no? Dalawa pa.
Dalawa.
Buti na lang yan yung napili mo kasi ito gusto ko din yun eh.
Hindi na kaya pala sinisira ako.
How much lahat-lahat?
75K.
Boss, thank you for coming. Thank you for spending your time with us.
Sige, ano ko na, check out na ako yan. Done deal tayo dyan. Thank
Thank you po.
Thank you so much.
you so much. Thank you so much. Siyempre, kailangan ko mag-support din. Support din sa mga new business venture nila. And this will not be my last time. More blessings to come, grabe. Ano, tara na? Let's go.
Ayos ba? Nakaisa tayo kay Chollo. Happy Makoy.
What's up guys? Another watch, another watch tayo. Nandito pa tayo sa labas ngayon ng Gentry. Wala yan, punong-puno pa sa loob. Kasama natin si brother Christopher, nice meeting you, brother.
Christopher, Christopher, Christopher yan.
Ano ka?
Wedding photographer and stylist.
Ay.
Litrato yan, photography. Mga samples tayo na ng mga photo and video at saka mga event styling natin.
Sakto. First time lang daw niya bibili ng any watch.
Literal, oo, hindi talaga ako mahilig sa relo, sir. Ito regalo ng client ko na sinot ko sa US. Tapos binilihan niya ako ng ganito.
Bossing, ito na.
Dito ako nahilo, dumami yung digits eh.
Yes. Dumami, dumami.
<laughs> Hindi nga.
Ito, boss, mas maganda. 39mm. This one's dated 2014 model. This one's 479,000 lang. Meron din tayong mga ganito. Datejust naman yan na hindi siya fluted. Or kung gusto mo, mga Explorer 2, 42mm naman to. Big size siya.
So, mas maganda ang Explorer, sir, kaysa kay Submariner?
Submariner ito rin mas okay. This is 1998. Submariner kasi.
Sir, may bawas na yan?
<laughs>
Bawas agad. <laughs> Ito naman, this is an Oyster Perpetual. This one's also 41mm, silver dial with a gold markers siya. 2021 siya. Gusto mo i-try, boss?
Pwede ba, sir? Sige.
Yes, of course.
Ang ganda, kasi parang maliit sa akin, ano?
Actually, that's the biggest na. Biggest for that variant.
Gusto ko rin to. Ano, sir, yung pinakamura mo na may Jubilee bracelet?
Ganito, pero mas maliit na siya, 36mm.
Actually, ganitong kulay din, sir, yung gusto ko talaga eh.
Ah, two-tone.
Unisex siya.
Ay, ang ganda nga. Anong year model? Year pa.
2017. Complete set yan.
Pero ganda.
Ang ganda nga eh.
Anong napipilian mo sa tatlong yan?
Yung talaga sa pinaka-itsura at itsura, ito talaga yung pangarap ko.
Kaya pag pipili ka ng relo, boss, alam mo, kung anong makakatulog ka mamayang gabi. Kasi pag binili mo to, mamaya hindi ka makatulog mamaya eh, di ba?
Matulog.
Tama ka doon. Ito ang advantage ito, mas malaki.
Malaki talaga. Mas bago siya. 2021.
Ah.
Ito, 2017. Gusto mo, doon na lang tayo sa baba, boss?
O sige, boss.
Dalawa na lang yan eh. So guys, nakapili na si client. Isa na lang sa dalawang to. Siyempre, bumili ako ng mga pabango kahapon. Grabe. Mahal ang gastos ko. Kailangan ko ng ano, pang kickback, bong. Kailangan mabenta natin. So napili mo dalawa, brother. It's either this Oyster Perpetual na 124300 or this Datejust 36mm na 116233. This one kasi, sa champagne dial na siya. May date na din. May complication siya.
So, mas makakakuha ko ng kadate dito, sir.
Siyempre, ilan gusto mo? Bahala sa'yo. Ay, ay na, brother. Ano mas napupusuan mo dito sa dalawa?
Eto na, sir, kasi may kadate ka mo ako eh.
Prepare ko lang to. Ano pala mode of payment natin, brother?
Mayroon ba hulugan?
Meron naman kami 3 gives. Umaga, tanghali, gabi nga lang.
Ayun, pwede. <laughs> Basta sa gabi ko makukuha.
Sa gabi mo ako. Ito yung mga papers niya, brother. Complete set siya. Card niya. Diyan mo malalaman yung reference number niya, yung serial number niya, at saka yung date niya. Huwag mong wawalain to. Mababawasan yung watch mo ng 100,000. So huwag na huwag mong wawalain to.
Okay. Ayan pa.
Tapos, meron kang white tag, green tag, at saka yung bezel protector. Bank transfer na lang, no? Yung mga 560 tayo, boss.
O magkano, sir, yung presyo? Oo.
Sagad tayo dun.
Sana mo ng 550, bossing.
555. Sagad na yan.
Sige, boss Amo. Basta ikaw.
Thank you, bossing, ha.
Thank you.
Salamat madami. Ito na yung box yan, boss. Manual mo din, yung white tag, green tag, bezel protector. Anong hoodie po gusto niya, boss?
Black and white.
Isa lang, boss.
Napakabait ng Gentry, kaya talaga pinagpapala ang Gentry.
Alam mo bagay sa'yo, boss? Black. Feeling mo lang.
Oo, kasi malaki. Parang nakaka-insulto, sir eh. Malaki, nakakaliit yun, ganun.
Anong size? Small?
Ayun, galing talaga, <laughs> sir. Sir, wala tong white tag, tsaka green tag, tsaka box.
Wala eh. May stickers yan. Dikit mo sa kotse mo.
Oh, mistake.
Boss, congratulations on your first ever Rolex, no?
Yo. Yes.
May 1 year naman na service warranty naman sa amin.
Yes, boss.
Kahit ano na ang problema, dali mo na lang dito. Ano, isa-service namin.
Yes, sir. Pwede love life.
Pwede din.
Okay, thank you, thank you, ha.
<laughs> Salamat madami, boss, ha. Thank you so much, sir.
Salamat, boss, ha. Salamat, Gentry. Salamat.
Ayun guys, di ba? Nakabili ako kahapon ng madaming pabango kay Kuya de Parfum. Ang laki ng ginastos ko dun, binilang ko pa si ano, Makoy. Anyway, done deal tayo, no? Happy client, happy Gentry. Happy, happy, happy si Chollo.